Tao ito ba? Tao.
Oh,
Tao.
Black Ghost twenty-three.
Yan, ah, uh, isang mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. Welcome back to my YouTube channel, Black Ghost twenty-three. So yun, mga idol, sa dito na meron kaming info na dito daw idadaan yung mga bata na anak ni Kidlat ngayon. Sa sapa ba to, pero walang tubig, no? So dyan kami kanina galing, oh. Punta kami dito. So dito na kami nag-aabang. Kung may pagbabago man, pa yun yung plano namin. Kung may pagbabago man, depende na yun sa amin kung ano yung ma makikita namin dito ngayon. Basta dito yung info sa patay na sapa. Ito patay na sapa ito. Walang tubig dito daw. Wala namang iba dito na yung sapa na walang tubig. Ito na lang, oh. Yan, diyan kami galing kanina. So lakad-lakad kami dito na kami nagplay ng video. Oh, doon kami, oh, galing. Yan. Papunta kami doon, nandun yung mga kasama ko si Pao at Kidlat. So, yun mga idol, ang nasagap naman namin na impormasyon, no? Dito daw sa patay na sapa, dito daw idadaan. So, mag-antabay na kami dito siguro. Kung ano ang masumpungan namin, makita namin dito, sana ay totoo yung info namin. Kasi hindi naman pwede na di tayo mag ano ng info. Para yun ang tagapagbigay sa amin ng impormasyon, balita, kung ano na, ano nang update, kung saan na, ano na mga nangyayari.
Ang pinag-alala namin yung mga bata talaga. Kasi yung mga bata mga idol, pag inipat-lipat sila ng pwesto, talagang ano, nakakawawa yung mga bata. Kasi bubuhat-buhatin lang yun eh. Okay lang yung sa mga uh, para katulad ni Igoy, eh, malaki na yan kahit hindi na yan ma, ano, yun mga bata talaga, yun yung pinaka kawawa dito. So kaya nang pinangako namin kay Kidlat na talagang tutulong at di kami bibitiw hanggat hindi nabawi. Yun mga idol. Sana magkaroon ng update ngayon kung ano man. Tapusin nyo mga idol yung mga video nito. Ah! Wala kami yung ibang nakita na patay, patay na sapa ito mga idol. Ito lang. So bawat gilid dito ay pangpang, tulad din dito. Kabilaan yung pangpang na. Oh, tingnan nyo dito doon, oh. Yan. So ang delikado lang nito, pag kabilaan yung kalaban nandun sa, sa kabila at dito. Kaya pala ang mangyayari dito, para matatrap kami. So wag naman sana. Ha? Ayun.
Hindi mo na nga sa itong kampo ba?
Oh.
No?
Pasin. Ano nakita niyo dyan?
Luwa sa itong kuan na gatuan eh.
Ayun na kaya tayo.
Ah.
Kaya na siguro itong mga tulo ka kilometro, upat. Sakit akong tulog nilakaw ba?
Ha?
Daktas. Ayun na itong ato na to.
Dapat yung mga pagkaon di ano?
Wala na eh, ubos na.
Ha?
Na.
Wala na.
Uwi na siguro. Mamaya siguro ano tayo?
Eh.
Mag
Baba tayo.
baba muna tayo. Wala na tayong pagkain.
Baba tayo mamaya.
Hmm?
Eh.
Wala tayo pagkain, no?
Wala tayo pagkaon.
Ay, tingog daw. Sunan.
Ayun.
Ya.
Yun, kasama ko pa rin sila. Pau, Black Ghost, no? Sila pa rin yung kasama ko.
Di kay bawira mo yun, dong.
Ha?
Bawira mo. May mga kuwan dito.
Hindi natin makuha diri mga exotic ba?
Hmm?
Yeah.
Exotic na mga pagkaon ba?
May mga kuwan kinakahan mo.
Naman ito kaldero dito, no?
Na.
Nila na to, no?
May tao to. Oh.
Medyo.
May tao, may tao din.
Ano yun?
Lalay.
Oh.
Tingnan natin.
Uy.
Tao to ba?
Tao.
Ano ba yun?
Bata daw.
Ligaya sa rin. Totoo.
Ay, mga bata daw.
Kako. Ikaw pala ba, babaw.
Nadagan ka na sila.
Sundan ito na pa yung sa kampo, bro. Namutol kaway, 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 no?
Yan.
Pumutol ang mga ano, kawayan. Bata na na talaga. Tama lagi itong
Tama lagi itong kuha na ito gapon, no?
Kaki.
Kung kuha na ito, at kita kung kumandiro gapon.
Mga bago siguro itong kuwan yung media. Padala sa bukid. Siguro ipabantay yung anak ko. Sundan ko na guys. Kita sa sa babaw mga kauban.
Ada sa babaw. Patay. Nada sa babaw ng uban.
Ano sila? Ang lisod rin ang buson to ba?
Patay.
Panterta.
Black Boss, ito ang pagbala rin, no?
Ha?
Ito ang pagbala rin.
Mga duha ka load na lang eh.
Na. Bantay lang to sa ambus, ha?
Oh, sure, sure, sure na itong bala na to dong. Kay sure magpatakatan ni ko.
Pensa.
Hindi nga, di siguro dito sa
Sa ibabaw ng uban.
Bago mo tulog pa no.
Patay.
Ang ano, durog dyan ba, oh?
Okay.
Na.
Dami na.
Tik.
Ano ito? Ano sa nato?
Ah,
Manager.
nana sa babaw daw. Sa Commander Ligaya.
Ha?
Nana sa babaw ang Commander Ligaya. Tay, kaki. Bantay ba ya? Kasi nana sa babaw daw.
Punta to ba no?
No.
Bikin pagbala dia.
Tama rin.
Di lang tayo magpatakag kuan yun. Ug dili sure atong ipabuto.
Twenty daw ko.
Bas.
Twenty daw ko ba?
Nasa ibabaw ba?
Ngayon, ngayon siya. Naa mga commander karon bay.
Ha?
Magkita ko na tanan karon.
Nana sa, nasa ibabaw daw. Na, ta, daan, daan ba ko nung na dyan dito dre. Ay, mandakpan.
Oh, patay man si Bunso.
Patay lagi.
Sundan na to na karon.
Naro sa taas si Commander Ligaya. Sa taas. Ta.
Bantay na to sino may sniper.
Bantay sa sniper nung nasa, nasa pikas pangpang man sniper. No. Tayo no.
Sino may sniper diri ba? Wala kabalo.
Tara na to ha. Di na ta pataka.
Dia ba? Sniper na dia.
Si kita lagi kuan ani. Si kita lagi manmanan pod.
Sa likod ah, sino may sulpot sa likod.
Tayo sa gilid.
Sumusulpot na sila ba? Manager ko sa ano.
Ano dyan kay kay istorya. Bantay bay.
Bantay lang sa babaw dito. Tapos dahil sa Pinata sa ubos ba?
Yun yung anak mo bay.
Ha?
Pat yun nila imo anak.
Okay lang kuan ko no.
Ah, di na tayo dali ha. Tara na to.
Ano ko no?
Kasi kita may mabuk bakutin ron. Masig matrap ta ba? Gilid-gilid.
Nasa taas, daghan sila doon.
Sa gilid-gilid, taas taas sa pikas oh. Sus. Ang diri pa sa pikas ang uban. Ang uban pa na sa pikas. Bantay na kita. Tanaw na to makakita tagbinta. Diyan na to tira ng ano.
Hanap lang tayo ng simpo. No?
Hmm, di, di muna tayo mag ano, magmasid muna tayo dito. Baka mala, tayo malagay sa alanganin, hindi na, na magawa natin iligtas yung mga anak mo.
Hindi sa
Gagi.
Mereka pera dito sa kili sa Black Ghost.
Bidbid na, bidbid na.
Kita mo boss.
Bidbid na.
Na na na.
Masiligaya na si mong anak bro ba?
Si Ligaya dyan. Yanan diri.
Sana.
Yanan diri.
Ay, dalan. Langob ba na bay? Basi nagisod sa langob bay.
Subida nagbanwag.
Di langob na.
Subida nagbanwag na.
Ay, dalan ay diri oh.
Hindi na magkumpiyansa kay Pwede na sa ito magkita.
Makita taas.
Kita kali ng sniper sa mga
Umakit sa taas pa.
Isa sa inyo ko bro.
Umakit sa taas.
Punta na tula ko.
Sundan natin.
Ya.
No.
Tiga to sa. Sundan na.
Ini akyat.
Sundan to lang ano pa doon.
Akyat sa taas.
Antog yun sa ligaya siya.
Sa taas. Akyat. Akyat sa taas. Sundan to.
Sundan to na. Sundan na to.
Ito sa taas akyat.
Tubo. Ini kampo na daw.
Pero oh.
Umidong ka. Sige. Taas ako tingin sniper.
Ada ba kita Black Ghost?
Diri oh, akyat siya dito.
Tinatawag do.
Ha? Diri oh, tara po. Pwede
Hindi ito na. Ay, lagyan ng dito dito.
Ay, gina na yun sa'yo.
Ito. May daan pala dyan bro.
Ah, di di balan di.
Ito. Ito kabuk mo lang. Ba't?
Ha? Ay, daghanan na po, uy.
Ah, ano eh.
Na, ano kulot sa yabang. Daghanan eh. Tay. Saan na ito niya?
Isod tani ba?
Daghanan lang eh. Ang laki di sila diya, oh. Tay. Sundan na to. Simba kita tagbinta ba?
Daw ni.
Malipat sila di.
Tanaw na ng Black Ghost.
Sa.
May sniper na. Ang isunod naman ng tulo siya.
Uh, survey sa nako diri pa. Taas na ako diri. Basig. Diri di gikan ang uban pa oh. Ilang dalan diri oh. Taas bikas.
Sundan niya tulo kay mo na yun.
Oh. Ala.